Mula sa mainit na panahon, ramdam na sa Baguio City ang mga pag-uulan. Bagamat magandang paraan ito para mapawi ang mainit na panahon, kabado naman dito si Joaquin. Ilang metro lang kasi ang bahay nila sa City Camp Lagoon sa Barangay Lower Rock Quarry, Baguio City. Madalas itong umaapaw, lalo na kapag barado ng basura ang daluyan ng tubig.
Siyempre naman, ah, lalo na dahil naranasan namin naman yan. Oh, yung mga basura kasi galing sa taas.
Mm.
Dahil ito, catch basin to.
Hmm.
Itong lagoon.
Kaya ang barangay nakaalerto sa anumang pagbuhos ng ulan sa lungsod. Malaking hamon pa rin kasi ang mga naaagos na mga basura.
Ay, dito talaga naiimbak yung mga basura. Tumutulong naman yung mga C E O office dyan sa motor pool at tumutulong silang maglilinis, nakasama kami.
Sa assessment ng D O S T Pag-asa Baguio Synoptic Station, mas mapapadalas pa ang pag-ulan sa lungsod ngayong Mayo hanggang Hunyo.
Yung parang pabugso-bugsong ulan lang na may kasamang pagkulog tsaka yung pagkidlat. Kasi epekto yun ng ano eh, ng easterlies nga tsaka yung shear line natin.
Dagdag pa ng Pag-asa, mas mataas ang tsansa ng mga pagguho ng lupa at mga flash flood dahil sa epekto ng El Nino.
Kasi pagka yung kamu, kamu ngayon, dumaan tayo sa tag-init, ang lupa tuyo, minsan bitak-bitak. Pagka naanuhan ng mala-, malakas na ano, papasok yung tubig doon, yun ang mag-, magkokos na lalambot na pwede siyang gumuho.
Sa tala ng ahensya, umabot na sa one hundred four point six millimeters na ulan ang bumagsak ngayong nakakalahati pa lang ang buwan ng Mayo. Mas mataas ito kumpara sa ninety-seven millimeters na bumagsak na ulan sa buong buwan ng Abril. Pero kahit may pag-uulan na, asahan pa rin ang mainit at maalinsangang panahon. Katunayan, noong May three, two thousand twenty-four, naitala ang pinakamainit na heat index sa lungsod na pumalo sa thirty-one degrees Celsius. Ayon sa Pag-asa, nasa transition period ng bansa sa tag-ulan at inaasang idedeklara ang pagpasok nito sa una o ikalawang linggo ng Hunyo. Asahan pa rin ang isa hanggang sa dalawang bagyo bago magtapos ang buwan ng Mayo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.